Nakita ninyo, guys, ang sitwasyon sa amo ang palibot sa among balay, guys. Nawa na ag mga basura, guys. Hinlo na ang amo ang palibot. Dali ra kaayo nawa ang mga lago, no, oh. As niagi ani, guys, arang puno ah. Pero karon wa na. Hello guys, good morning. Apag karon, guys, makita na to ni basura, guys, oh. Kung gapnod. Gikan ni sa may suba, guys. Ugaw kaya mong baybayon. Pero nalipay mi ani, guys, kay naidahang kahoy makita namo. Ug nagpasalamat mi, guys, kay nawawa na tungod sa kadagko kaayong balod. Gianod na pud tong maong sagbot, guys. Hinlo-hinlo na pud among baybayon. Mao lagi gumikan sa dagkong balod. Dagko man kay ang balod, guys. So nahingawa ko sa akong mga tanom. Mao ni nga gabuhat nagyupog ko ani, guys, og tungtunganan og tanom aning ibabaw, guys. Wa na sa may hunasan, na may bakanteng luna sa yuta, guys. Dili man ni amo pero ako lang gihinloan, guys. Kay labot pa kami po'y makabenepisyo ani kay inig-agi na mo ani, guys, arang ngit-ngita. Muna ako lang pong gihinloan, guys, aron mapuslan o mabalhin jud ang ako ang mga tanom niini. Pero subo lang palandungon, guys, wa mahuman akong trabaho kay nihubag man ang akong ngipon. Ikasabaan ako ni Mister kay dili ko na magpuyo. Nalipay ko, guys, kay hinlo na gyud, guys, oh, atong makita. Gumikan sa pagbanla sa bawod, guys, kausara ang nanggimo ani, guys, mga gamot na sa lubi o mga gamot sa mga duo ni, guys. Mo'y nanggimaw na. Ang mga laguno, guys, kung mga gapnod wa na diha. Ato makita, guys, oh, hinlo na. Mura ra gisilhigan. Kausarang dapya sa bawod ani, guys.
Ah, hinlo na kay tan-awon. Dili sa niaging mga adlaw, guys, nga na makapunit pa mig mga kahoy, karon dili na. Nahinlo laktod, guys, kausarang niya narang adlaw, adlaw Sabado, guys, na kuan jud ang mga lago no. Libot-libot lang ko ani, guys, kay nalipay lagi ko. Di naman po ko katrabaho ani, guys, kay nihubag man jud akong ngipon. Wala na ang mga dagkong kahoy, guys. Wa na atong kahoyon, tuan na loud. Di ko makaglakaw og layo, guys. So moingon ko, guys, daghan kayong salamat. Bye-bye.